Mainit na usapan ngayon si Alex Gonzaga matapos niyang ibahagi ang kanyang exciting na update sa planong magkaanak. Ayon kay Alex, handa na ang kanyang katawan para sa pagbubuntis anumang oras. Sa isang press conference para sa kanyang bagong endorsement, ang ChefAybsParagisTea, ikinuwento ni Alex na nagpakonsulta siya sa doktor at may magandang resulta ito. Ayon sa kanya, positive na po yung katawan ko, so anytime pwede na po tayong mabuntis. Matapos ang matagal na paghahanda at pagdadaan sa iba't ibang proseso gaya ng I V F o in vitro fertilization, ngayon ay umaasa si Alex na malapit na nilang makamit ang pangarap na magka-baby ng asawang si Mikee Morada. Kwento pa ni Alex, isa sa mga naging hadlang sa kanyang pagbubuntis noon ay ang sobrang taas ng kanyang immune system. Dahil dito, hindi kinikilala ng kanyang katawan ang pagbubuntis. Kaya't kinailangan nilang sumailalim sa L I T o Lymphocyte Immunization Therapy na naglalayong mapababa ang immune response ng katawan para payagan ang pagbubuntis. Ngayon, sa tulong ng kanyang pag-inom ng ChefAybsParagisTea, mas confident na si Alex na malapit na silang magka-baby ni Mikee. Sabi nga niya, by God's grace, anytime na po, pwede na kaming mabuntis. Tiningnan ng doktor ang dugo ko and ngayon, it's sixty percent okay na. Hindi rin napigilan ni Alex ang pagbibiro tungkol sa kanilang paghahanda. Baka mamaya, pumunta na ako sa likod kasama ko si Mikee. Dito na namin gawin sa venue ng presscon. <laughs> Pabirong sambit ni Alex na nagpapakita ng kanyang positibong pananaw at excitement sa posibilidad ng pagbubuntis. Pero hindi naging madali ang lahat ng ito para kay Alex. Sa kanyang journey, naranasan din niya ang mga negatibong komento mula sa mga bashers, lalo na sa social media. Isa sa mga pinakamatinding pambabash na natanggap niya ay ang pagtawag sa kanya ng baog o hindi kayang magkaanak. Ayon kay Alex, personally po, hindi po ako nasasaktan dun, pero tingin ko kailangan na mag-stop yon. Idinitalye pa ni Alex na nakapagdemanda na siya ng isang tao na tumawag sa kanya ng baog at ginamit pa ang salitang nalaglag sa pagtutukoy sa kanya sa mga past miscarriages. Para kay Alex, sobrang insensitive at hindi na dapat ginagamit ang mga salitang ito, lalo na't maraming kababaihan ang dumadaan sa mga personal na struggle pagdating sa pagbubuntis. We really have to be sensitive about it. Maraming inner struggles ang babae na hindi natin alam. Dagdag niya.
Hindi rin niya pinalagpas ang oportunidad na mapag-usapan ang cyberbullying at body shaming, lalo na sa digital age ngayon kung saan lahat ay pwedeng magkomento nang hindi iniisip ang epekto nito sa iba. Kapag sinabihan ka ng baog, parang dapat we really have to be sensitive about it, sabi ni Alex. Ibinahagi rin niya na pinatawad na niya ang taong dinemanda niya, ngunit hinihintay na lamang ang public apology nito. Tungkol naman sa kanyang mga plano sa karir, tila mas pinipili muna ni Alex na bigyan ng oras ang kanyang pamilya, lalo na si Mikee. Ngunit hindi ibig sabihin nito na titigil na siya sa showbiz. May mga proyekto pa rin siyang tinatanggap, pero mas pinipili lamang ang mga ito ayon sa kanyang priorities. Napakaganda ng samahan ng pamilya ni Alex, lalo na suportado siya ng kanyang mga magulang, si Daddy Bonoy at Mami Pinty, at ng kanyang asawang si Mikee Morada. Ayon kay Alex, kapag meron kang supportive na family, may core group ka talaga, hindi ka masyadong masasway. Samantalang sa press conference din, nabanggit ni Alex na nagpaplano na sila ni Mikee para sa isang simbahan o church wedding bilang pagdiriwang ng kanilang ikaapat na wedding anniversary sa darating na Nobyembre. Isa ito sa mga highlight ng kanilang relationship na sobrang ikinatutuwa ng kanilang fans. At hindi lang iyon, may mga bago ring plano si Alex para sa kanyang karir. Ayon sa kanya, may mga bagong kanta siyang i-release at may pelikula rin siyang gagawin soon. Patuloy pa rin ang kanyang mga endorsement, kabilang na ang Chef Aybs Herbal Tea na tumutulong din sa kanyang overall health and wellness. Ayon kay Alex, malaking tulong sa kanyang kalusugan ang Chef Aybs Paragis Tea na may moringa at guyabano, lalo na sa kanyang reproductive health. Kaya't para sa mga naghahangad na mabuntis o gustong mapabuti ang kanilang kalusugan, ito'y malaking inspirasyon mula sa aktres na hindi sumusuko sa kanyang pangarap na maging isang ina. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay sa Kita-Kits Showbiz. Abangan pa ang mga susunod na updates tungkol sa mga paborito ninyong artista. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-like ang video na ito at i-share ang balitang ito sa inyong mga kaibigan. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!